Sea snail. Sunog. Yan. Ginataan natin. Grabe, sobrang sarap. What's duck mga birds? Nandito tayo ngayon mga birds ulit sa garden. At meron akong hawak-hawak mga birds na sea snail. Ano? Yan. Ito yung lulutuin natin ngayon mga birds. Ginataan, adobo sa gata, at mayroon pa tayo ditong ihalo na iba. So bago natin ito lutuin, pakuluan muna natin para lumambot. At habang pinapakuluan natin to, ay magpo-pruning muna ako mga birds ng mga tanim namin na kamatis at saka upo. Dahil nag-uumpisa ng mamunga yung mga kamatis namin. Tara! Yun mga birds, ito na yung shell natin. Salang muna natin birds para mapakuluan. Yan. Pakuluan muna natin birds para medyo lumambot. At habang pinapakuluan natin yan, magpo-pruning muna ako ng mga tanim namin. Ito yung mga kamatis namin mga birds, oh. Namumulaklak na oh. At nag-umpisa na talagang mamunga. Hindi lang bulaklak kundi may bunga na mga birds. Yan mga birds oh. Yung namumulaklak na at meron na talagang bunga birds oh. Yan, yan. Meron ng mga bunga oh. Yan. Yan birds, nagsisimula na silang mamunga. Oh, ito, medyo malaki-laki na. Kaya mga birds, para mas lalong lumaki yung mga bunga ng ating kamatis, ay kailangan nating i-pruning ang dito sa ilalim. Ito yung mga dahon sa ilalim para yung flow ng hangin ay labas-masok, maganda yung flow ng hangin sa ilalim. Yan birds oh. Tatanggalin ko yan dito, yung mga dahon sa ilalim, para yung nutrients ay diretso sa mga bunga at bulaklak. Yan. Mga ilang puno lang naman to mga birds. Ito, meron dito. At merong nakahiwalay na isang puno dito. Yan. Ito mga birds. Tatanggalin ko na tong mga dahon sa ilalim para yung nutrients tuloy-tuloy papunta dun sa mga bulaklak at bunga para mas madaling lumaki. At may mga kamatis din pala kami dun sa kabila. So ito, dito lang muna yung tatanggalin ko. Ito may bunga na talaga hanggang dito sa itaas. Yan. Mga birds oh. Hindi rin natin naubusin kasi yung mga dahon yung nagpa-process ng photosynthesis. Kaya yung sa ilalim lang ng mga dahon.
Tama na yan. Tanggalin natin ito mga Bordz. Yan. At sa ngayon mga Bordz, yan lang muna yung tinanggal ko. Mga ilang dahon lang muna sa ilalim. So maganda na yung air circulation dyan sa ilalim. Yan. Yan, matataba yung kamatis natin mga Bordz, kahit organic lang yung ginagamit natin na pataba. Yun oh. May mga bunga na. Yan. At ito naman mga Bordz, yung mga pinagputulan ko ng dahon, hindi ko ito itatapon dahil papabulukin ko to at ito yung ginagawa kong pataba. Kung napanood nyo yung video namin mga Bordz, nung nakaraan, nagtanim kami dito ng okra noong September 4, 2024. Yan mga Bordz oh, malalago na sila. Yan. Nasa 20 days na dahil September 24 ngayon. Dito naman mga Bordz, sa katabi ng kamatis, ito din yung kasabay ng pagtanim namin ng okra. Ito yung mga sili. Yan, malalago na rin. At yung mga talong. Yan o, dito na ang part na to. Medyo nauna tong naitanim namin. May mga bunga na rin sila. Yan mga Bordz oh. Nagsisimula nang mamunga yung ibang talong natin. Mga nauna namin itong itinanim. Yan. At nakapag-harvest na rin tayo. Doon sa kabila. Ito din yung mga talong na itinanim namin noong September 4. Kasabay ng okra at saka sili. Yan mga Bordz oh. Malalago na. Yan oh. Organic fertilizer lang yung ginagamit namin dito mga Bordz. Yung mga pinabulok na dahon at saka yung cow manure. Yan. Tapos meron din tayong kamatis dito sa kabila. Yan oh. Kakalinis ko lang dito kahapon. Natanggal na yung mga kalabasa dito. Tinanggal ko na dahil matanda na at hindi na ganong lumalaki yung bunga. So yung kamatis namin dito ay napakatatangkad <laughs> mga Bordz oh. Yan, napruning ko na yan. Wala nang mga dahon sa ilalim para yung nutrients tuloy-tuloy na papunta dito sa mga bulaklak at mga bunga. Yan oh. Mas matangkad pa sa akin ang ano na to, kamatis. Yan, kitang-kita nyo na mga Bordz yung mga bunga. Yan. Ito, meron ng bunga. Madami-daming bunga ang isang to. Ano?
Dito pa sa ilalim. Yan. Yan ang resulta ng pag-pruning mga Bordz. Gumaganda yung tubo ng kanyang bulaklak at mga bunga. Medyo nangungulubot yung dahon, pero ayos lang yan. Linis na rin dito dahil nalinis ko na to nung nakaraan, kahapon. Tinanggal ko na yung kalabasa. At yan yung mga talong namin na malalaki na at nakakuha na kami dyan ng mga bunga. Yan o. Doon sa kabila naman may mga okra at iba-ibang mga uri ng tanim natin. May sili. Yan mga Bordz. Yun mga Bordz, nakakatuwa lang talaga na meron kang mga tanim na namumunga na. Yun, nakakatuwa <laughs> at worth it yung pagod natin. Nakaka-enjoy at the same time, nakakapag-vlog pa tayo. Kaya hindi tayo lugi mga Bordz. At dito ko nga pala inilalagay yung mga dahon na pinabubulok ko dito sa mga sako. Yan. Para pang pataba kapag nabulok na. Buo na lang natin. Yung susunod ko na ipopruning mga Bordz ay itong upo. Yan. Gumagapang na yung upo namin papunta dyan sa itaas mga Bordz. Oh. Yan. Pruning ko para makafocus naman yung nutrients pa itaas mga Bordz. At para mas lalong lumago pa yung upo namin. Yan oh. Tatlong puno dito. At may isang puno rin dito mga Bordz. Oh. Yan oh. Malago na. Andyan na siya papunta sa itaas. Ito mga Bordz. Medyo mausok dahil malapit tayo sa pinaglulutuan namin. Maganda rin itong mausukan para yung mga insekto ay mataboy. Yan. Pinuputo lang natin itong mga Bordz para tuloy-tuloy yung nutrients pa itaas. Yan. Yan. Yan, tama na muna yan mga Bordz. Dito muna sa kabila mga Bordz. Oh. Yan. Yan. Tanggalin lang natin to. May mga dilaw-dilaw na. Yan. At ito. Yan. Medyo maliit pa to. Tanggalin ko na lang. At ang isang to mga Bordz. Yan. Ah. Init. Yun.
Ayos na. At ito mga Bordz, oh, mula dyan hanggang dyan lang muna yung pinutol ko. Yan, papunta sila doon sa itaas. Kapag nagsisimula ng mamunga at mamulaklak, ay tatanggalin ko na uli ito mga Bordz. Yan, pati yung mga sanga-sanga dito, tinanggal ko. Yung iba ng pinutulan ko. Yan. Wala na. Yan o. Tanggal na. Tapos itong pinagputulan natin ng dahon ay pabubulukin uli natin. Dito ko ilalagay yung mga dahon. Yan o. Na pinutol ko doon sa upo. Yan. Ayos. Yun mga Bordz, dahil tapos na ako mag-pruning ng kamatis at saka upo, ito na yung check natin yung ating binga. Medyo malambot na to. Dahil ilang minuto na rin tong nakababad dyan sa kulo nating tubig. Ito na mga Bordz, tanggalin na natin ang laman nitong ating shell. Uy, medyo makunat mga Bordz. Hindi matanggal-tanggal. Siguro nasobrahan na to sa pag ano. Ito na mga Bordz, oh, yung laman ng ating shell. At gagayatin na natin to. Yan. Ang ganda ng laman Bordz, oh. Mga Bordz, oh. Pero may tatanggalin tayo dito Bordz. Ito. Dahil medyo ano to. Medyo kakaiba yung lasa nito. Ito Bordz, oh. Ito yung tinatanggal namin. Yan. Ito yung taba niya. Medyo maliliit lang na hiwa mga Bordz ang gagawin natin dito. Para mas marami mga Bordz ang makakain. Yun mga Bordz. Meron tayo ditong nyug mga Bordz. Pigain muna natin. Yan.
Kuha muna tayo mga Bordz ng mga sangkap natin sa pagluto. Sili at meron tayo ditong basil leaves mga Bordz, oh. Yan, ang tawag nito sa amin ay sangig. Ito yung ilalagay natin pangpabango. Yan. Ito mga Bordz, yung ating basil leaves, sangig. Sa amin tawagin dito. Pangpabango. Yan. Siling haba. Kaunti na lang yung bunga ng sili natin. Kasi naninibago na sila ng siling labuyo. Yan. Lang. Yun mga Bordz, ito na yung mga sangkap natin. Ito na yung lulutuin natin ngayon. Yung mga Bordz, oh. Meron tayong gata, pangalawang piga, unang piga, yung ating kakanggata, yung ating binga. At meron tayong basil leaves or sangig, sibuyas, bawang, luya, tanglad at saka sili. At meron tayong mga Bordz panghalo na papaya. Yan o. Hahaluin natin to. Yan mga Bordz. Yan yung mga sangkap natin. Yan mga Bordz, simulan natin magluto. Ito na. Yan. Ika mga Bordz. Gisa muna natin mga Bordz yung ating mga sangkap, pangpabangong sangkap oh, pangpasarap. Yan. Ito birds. Ito. Sabay na natin yung sibuyas. Siguro isabay na natin lahat mga Bordz. Yan natin yung sili. Uy, labas na. Lagyan natin yan. Dahil medyo ano na mga Bordz, nilagyan ko lang muna ng gata para hindi masunog. Napakalakas kasi ng apoy. Yan Bordz, oh. Katunga lang sa ano, YouTube. Mga Bordz, lagay na natin papaya mga Bordz. Lagay na natin ito mga Bordz, ang ating sangig. Yan. Ito yung magbibigay ng bango. Yan o. Takpan lang muna natin mga Bordz ng mahiwagang dahon ng saging. Grabe yung usok mga Bordz, pinapaiyak tayo. At ito na mga Bordz, oh. Medyo malambot na dahil ano natin sa sarili niyang tubig. Pinalabas natin yung katas ng papaya. At maglagay na tayo ng pangalawang piga na ng gata. Yan o. Pakabango Bordz, at malapit na lumambot to dahil pinalambot na natin kanina sa kanyang sariling katas ng papaya. Lagyan natin Bordz ng kaunting asin. Yan o, para magkalasa na siya mga Bordz. Yan.
Lagay na natin mga Bordz ang ating kakanggata. Yan mga Bordz, oh. Malambot na malambot na to mga Bordz. Malinamnam na to. Sobrang pagmamadali natin mga Bordz, nakalimutan natin yung suka.
Okay.
Yan. Medyo may kulay na yung suka natin kasi nakababad sa sili. Konting suka. Tapos, maglalagay din pala ako mga Bordz ng toyo para may kulay. Ano? Hindi na may toyo pa. Dapat una ang toyo. No? Yan mga Bordz, oh. Sulit na sulit yung ating ginataan. Yun, ayos na to mga Bordz. Pwede nang tirahin to. Yun, oh. Medyo pinawis tayo at medyo hindi tama yung pagkasunod-sunod ng pagluto natin. <laughs> Pero ayos lang, masarap pa rin mga Bordz. Hanguin na natin to. Final taste. Ito na mga Bordz. Kainan na. At yan, medyo may pasabog lang tayo ng konti. Pero simple lang naman yan. Yan mga Bordz, oh. Luto na yung ating ginataang binga na may papaya. Yan. Siyempre mga Bordz, marami pa yan, oh. Yan. Napakalapot ng kanyang gata, oh. Mga Bordz, kain! Sobrang sarap nito Bordz, oh. Tapos may sili. Kain mga Bordz. Malinamnam. Grabe. Natin. Grabe, sobrang sarap.